Samantalang ito, wala pang dalawang minuto pagka ano, wala na.
Wala nang usok, wala nang usok, usok lumabas. Oh. Palit ng muffler, palit ng tubo, wala pa rin nangyari.
So, yeah. Ang totoo niyan, pag ito nalagyan nyo ng lahat ng mga yung sasakyan na ginagamit sa panglabas, makakatipid yun sa ano sa gas, sa konsumo ng diesel.
Oh, maganda to kasi nasa makina. Hindi kagaya yung iba nasa tangke.
Oo. Nasa tangke ito talaga, ang ginagamot niya kasi yung loob. Kasi nandun yung andar, nandun yung puwersa eh.
Oh.
So, ito yung dugo ng ano, eh, dugo ng makina to eh. Yung ano, yung tawag dito, yung diesel.
Oh.
Ay, yung diesel, yung langis.
Yung langis.
Kasi kung walang langis, hindi hindi iikot yan. Ito yung pinakadugo ng makina. Yung gas naman, ito yung para pinakainumin niya.
Eh nga eh. Sabi niya, ano ba yan? Paano nagawa? Sabi ni boss, eh, ano natin, gawa natin para maghanap ako. Ayun, nagawa ng paraan.
Ikaw ang ikaw pala ang dahilan kung bakit na uh, nakuha yung The Wonderlube ano.
Talaga. <laughs> Nagawa ng paraan ni sir.
Oo, ito lang pala.
Oo.
Yan sir.
Pinong-pino.
Salamat.
Ah, sige, marami din salamat sa tulong yan, ha.
Okay. Sige.
Pero okay na po yung makina. May konting white din, pero okay pa yung makina niya.
Ah, opo, maganda pa po makina.
Mag maganda pa. Medyo, yung makina kasi, pagka nakita mo yung andar, pag narinig mo siya, may, may ingay.
Yeah, totoo po yan.
May lagapak yan. So, huwag mo na lagyan, pati-check na.
Sayang na.
Pakibukas po yung ano, lagyan natin.
Lagyan, lagyan natin pakibukas ito.
Yan, ayan, yan, yan. Ano specs po na makina ito? Ah, uh, size po doon, no? Size.
Opo, this size po yan.
Ah, uh, ito.
Anim po ang piston.
Opo. Yan. Dito ko kunin ano, sa kabila para may ano mo. Sana may imbudo tayo, no? <laughs> Tatapon. Yan, yan, yan.
Ano mga
Hawak mo yan. Hawak mo.
Baba mo.
Bigla mo, kuya.
Yan. Ayos. Ang indikasyon niyan, ano, titipid pa siya. Kasi, kasi, kasi hindi hirap ang makina.
Ubusin?
Yung ubos niya. Pang-testing lang natin to. Hawakan mo to.
Yes, sir.
Dalawa po requirements nito. Uh, kaya lang, isa't kalahati muna. Pwede nyo gamitin to sa sa L three.
Sa L three.
O yung kalahati.
Kalahati lang dito.
Ah, kalahati lang yan.
Okay.
Kalahati lang. Para mag, uh, pag ano, magbawas na lang siya ng oil pag ano. Okay na.
Sige pa.
Okay. Bigyan mo kay sir yan.
Takpan ko na to.
Pag ano.
Okay na to, takpan ko na.
Okay, takpan nyo na. Start. Ay, alam mo na. Marami po akong customer na truckers.
Ah, opo.
Construction.
Okay, start.
Even dito sa Rizal, marami akong customer dito.
Mm-hmm. Okay, start.
Wala na. Ah, sir, wala na. Wala na. Okay. Ano ang pangalan niyo, sir?
Vivencio Dagting.
Ayun, ito po yung mekaniko ng company.
Hmm.
Ang dami na niyang ginawa rito sa sasakyan na to. Ito, ito. Yan. Ginawa niya na lahat ng paraan. Meron din siyang nilagay na additive sa ibang company, pero wala, hindi nagbago. Pero ngayon, saglit lang, nasan yung ano, ito, ito yung nilagay lang sa kalahating litro, ano.
Oo. Yan lang pala eh.
So, sa dami ng kanyang experiment para matanggal niyang maitim na usok, ito lang pala. Ano sir, ano po yung ano niyo?
Ay, maganda talaga to. Kasi oh, isang ano pa lang, isang lagay pa lang, oh. Kailan lang, minuto lang, pinandar, nawala ng usok.
<laughs> Kumusta yung under niya?
Pumino eh.
Yan, ang pino ngayon, no?
Dati basag, ngayon, pino na.
Ayun. Ibig sabihin na to, ready na tumakbo na malayuan.
Oh, bagong change oil yan. Bagong piston at saka piston.
Pero mo nag-change oil ka, hindi natanggal yung maitim na usok.
Hindi.
Nilagyan mo ng